Hindi mo sinama anak mo.
Bakit?
And guys, Magpipiknik kami, guys.
Si Manong? Nandun.
Ayan ang baon namin.
Masunod yun. Si Boy Video.
May pakwan.
Pa yun, mamaya pa yun.
Sila si B-Boy.
Puto.
Sa habang matulog na.
Pipiknik kami sa ilog.
Ay.
Liligo sa ilog.
Nasa si Bibi yung baboy. Sino sa Ate Bibi yung baboy?
<laughs> Ang hirap dito sa ilog.
Naihi lang ako. Dito na kami sa ilog. Ayan na si Unat.
<laughs> Ang bigat ng baboy.
Goy, tara ulit, boy.
Ang dala mo? Kahoy. Ayan, guys. Ano kami ng apoy. Ayan. Kakatay na kami ng baboy dito sa ilog. Yan. Yung iba naglalaba. <laughs> Dayo maglaba yon. Sarap maligo dito. Si ate oh, nagadali na ng spaghetti oh.
Kain, kain.
Kakatay kami ng baboy. Tapos mayroong pana.
Asan ang ating plato?
Pana, mangingisda. Oh. Laki ng pakwan ko, guys.
Guys! DJ, gusto mo? Oh, Papa, dami ka.
Ang dami namin baon. Ang laki ng pakwan.
Aral!
Oo.
Naka-video na yan?
Ako na pandugo. Ako na pandugo.
Dalawa tayo nga.
Oh.
Ano ba ginagawa natin? Oh. Oh. Nakamatay na lang ako.
Ah, nakadali nga eh. Oh, dali man din.
Oh, kilig-kilig.
Kilig eh. Ah, isahan eh.
Ay, lusot man din. Puso. Magpipiknik.
Oh, picnic, may baboy.
Dala ng baboy.
Eh, <laughs> pag nagpicnic, may baboy.
Ayos na, yeah.
Patay na, oo.
Good.
Alam-alam na naman patay, oh. Iniiwanan na kayo ay. Yun, ibig sabihin, alam-alam na ang pumatay niyan.
Patay na nga. Ay, patay naman din.
Kaya iniwanan na.
Oh. Oh, wala naman din. Patay na.
<laughs> Saglit lang man din.
Ay, isahan naman din. Puso agad. Ito po ang dumali. <laughs>
Saglit lang, puso ang tama.
Wala na sa cellphone ko!
Nasa lalim.
Wala pa pala sinatay mo.
Yeah, pwede na yan. Oh.
Baga, oh.
Dami naliligo doon.
Ha? Sabi ko sa'yo eh. Babad ka ng babad eh.
Ang pakwan! Tinaas na! Ang laki! Ang laki ng pakwan! Oh, di ba? May pa-sound-sound pa kami dito.
Ganda ng sound naman. Nakakalungkot.
Oo, nakakamiss si Kaka.
Ay, si Kaka, ayo, naliligo na.
Nakakaalala tuloy kay Kuya yung music.
Ito naman, tuktok, pang ano.
Kasalan. Mga kanta-kanta,
Nakakalungkot daw naman yan.
Naalala ko si tatay sa tuktok na yun.
Nakalaban na tuloy si Inay, oh, di ba?
Dugo? Oo.
Buhay pa, buhay pa.
Sausawan, oh.
Yung mahilaw-hilaw ko, Kuya Akim.
Yun, oh, hilaw-hilaw.
Hilaw.
Ano ulam?
Yan pa saglit ang motor, ma.
Oh, tangina. Dala yung dala.
Puto. Lililin. Tsaka ano?
Ano? Puto.
Yung ulam. May
Pansit na lang.
Pagbaha yan ay anod yan lahat. Sa lakas ng tubig dito ay. Naliligo na sila. Guys, daming ihawin. Daming ihawin.
Malapit-lapit na yan. Kamang-kamang ko lang ba?
Ba, ba't hindi ka sa apoy?
Ano nag-ihaw doon na?
Eh, kapal ang kamay niya, Nay.
Nakuan doon sa, ano, yung sa
Nagbuhat kami niyan nga yung ano, yung bagong sinaing, bagong
Diba, ang ganda na? Yes.
Guess I'm scared to fly. It's such a long way down. And
Saan ko na ilagay yung sombrero ko?
if you just trust in me, I'm sure I'd go.
Doon, doon. Baka gusto niyong inihaw.
Baboy!
Baka gusto niyong inihaw, may dala kaming inihaw. Ayan, oh.
Baboy!
Isang order.
Baboy!
Yun.
Sarap! Oh, taba! Ang taba ang kinuha niya! Taba niya ang kinuha niya! Para mga paitan.
Tayo, hugas. Oh.
Diba?
Ay, sarap.
Sampay ni.
Oh. Ang liit pala ni Ray. Dapat alipat natin dito pala. Doon. Alipat nga.
Ah, yelo. Bago sa ilog, yelo. Sampay ning kambing. Sampay ning kambing. Ano yun, Ray? Salo-salo. Wala pang video yan. Pindutin mo pa.
Excited ka na.
Pindutin eh.
Oo, ako muna. Ay, basa ako.
Ganyan lang, oh. Ay, video na, video na.
Alam, may-ari na cellphone, no?
Okay, magbalot
Kung yung tawag nila eh, ang pangalan ito, Ronald. Pero ang tawag nila, Kamagong.
<laughs> Okay, tuloy. Come.
Sino ba nag-aya ng hotel?
Ikaw.
Ano ako? Wala na akong paltal.
Hindi mo sasama si papa mo eh.
Patay mo na. Guys, uwi na, guys. Uwi na. Uwi na. Ayan. Uwi na tayo.
Shout out.
<laughs> Uwi na. Ayan, oh. Dalawa lang tayo dito sa tricycle. O sige. Hayaan mo at magaanggaan. <laughs> Ay, kasi pa ere. Ay, may tira pa eh, oh.
Dami dito, nandito nga lahat, may alak.
<laughs> Hindi na ubos.